Sinubok ng Diyos ang pananampalataya ni Abraham. Iniutos niya sa kanya na isakripisyo ang kanyang kaisa-isang anak na si Isaac, na lubos niyang minamahal. Si Abraham, nang walang pag-aalinlangan, ay inihanda ang lahat upang matupad ang banal na kaayusan. Naglakbay si Abraham kasama si Isaac at ang dalawang alipin, patungo sa lugar na ipinahiwatig ng Diyos. Si Isaac, na inosente at masunurin, ay nagdala ng kahoy para sa hain. Habang nasa daan, tinanong ni Isaac ang kanyang ama kung saan ang tupa na ihahandog. Si Abraham, na puno ng pananampalataya, ay tumugon na ibibigay ng Diyos. Pagdating nila sa itinakdang lugar, nagtayo si Abraham ng isang altar at inilagay ang kahoy sa ibabaw nito. Pagkatapos ay itinali niya si Isaac at inilagay sa puno upang ihanda siya sa paghahain. Sa pusong puno ng sakit, itinaas ni Abraham ang kutsilyo upang matupad ang utos ng Diyos. Sa mahalagang sandali na ito, pinigilan siya ng isang anghel ng Panginoon. Sinabi ng anghel kay Abraham na huwag saktan si Isaac dahil napatunayan na niya ang kanyang pananampalataya. Naglaan ang Diyos ng isang lalaking tupa na kinuha mula sa isang palumpong bilang hain, kapalit ng kanyang anak. Tumingin si Abraham sa paligid at nakita niya ang lalaking tupa. Palibhasa ay nabuhayan ng loob at nagpapasalamat, inialay niya siya bilang hain bilang kahalili ni Isaac. Pinagpala ng Diyos si Abraham dahil sa kanyang pagsunod at pananampalataya. Nangako siyang pararamihin ang kanyang mga inapo tulad ng mga bituin sa langit at buhangin sa dagat. Mula sa pangyayaring ito, nakilala si Abraham bilang kaibigan ng Diyos. Ang kanyang pagpayag na isakripisyo ang pinakamamahal niya ay nagpakita ng lalim ng kanyang pananampalataya. Ang kwento ng paghahain ni Isaac ay isa sa mga pinaka-nakakaantig at makabuluhan sa Biblia. Kinakatawan nito ang hindi natitinag na pananampalataya ni Abraham at ang walang pasubaling pag-ibig ng Diyos. Maraming mga teologo ang nagbigay kahulugan sa kwentong ito sa iba't ibang paraan. Itinuturing ito ng ilan bilang isang matinding pagsubok sa pananampalataya, habang ang iba naman ay nakikita ito bilang isang anino ng sakripisyo ni Jesus. Ang kahandaan ni Abraham na isakripisyo ang kanyang anak ay isang halimbawa ng pananampalataya na inaasahan ng Diyos mula sa kanyang mga tagasunod. Gayunpaman, mahalagang tandaan na hindi kailanman hihilingin ng Diyos sa sinuman na saktan ang ibang tao. Ang sakripisyo ni Isaac ay nagtuturo din sa atin tungkol sa banal na pag-aalaga. Bagamat tila walang pag-asa ang sitwasyon, nakahanap ng solusyon ang Diyos sa huling sandali. Sa madaling salita, ang kwento ng sakripisyo ni Isaac ay isang makapangyarihang kwento ng pananampalataya, pagsunod, pag-ibig, at paglalaan ng Diyos. Ito ay isang kwento na nagbigay inspirasyon sa milyon-milyong tao sa paglipas ng mga siglo.